So ayan, dinala ko sa aking probinsya ang mga mayaman ko na mga kaibigan para mag-harvest sa fishpond namin ng mga isda. So hello mga kapreso! Charot. <laughs> Hello mga kadipota! Animal ka ba? So ayun, samahan nyo ako dahil dadalhin ko sa probinsya namin ang mga mayaman ko na mga kaibigan kasi magpa-harvest kami ng fishpond.
So,
At dahil napakalayo na probinsya ko sa Koronadal City, alas kwatro pala ng umaga, nagbiyahe na kami.
pan.
Pero syempre, ang mga patay gutom kahit natigtulog, oh, nagamama ka mga pagkao.
Mi.
<laughs> Pero seryoso guys, malayo talaga ang probinsya namin. Before ka makarating doon sa aming probinsya, mga fifty ka municipality ang dadaanan mo. Kaya ayan, ang ginawa namin, syempre natulog lang muna kami habang biyahe.
Ko. Kasi,
Kasi nga, zigzag ang mga dinadaanan namin ng mga bukid guys. Tapos ang iba may mga landslide pa. So ayan guys, after four hours, dumating na kami sa bahay namin.
so,
Pinakilala ko agad sila sa auntie ko. So ayan, sabi ko, auntie, ito yung mga kaibigan ko ng mga mayaman, mga business owners.
ko.
Pero wala nagabayad sa S S S. <laughs> Charot. So ayan pala si doktora, nagmayabang na siya.
Lang.
O, Dok, paano sumayaw, be? Be? Ah! <laughs> Napota! At dahil first time ng mga kaibigan ko dito sa probinsya ng Lebak, Sultan Kudarat, ang pinakauna na ginawa ko ay nagpaluto agad ako ng crabs, ng shrimp, at syempre mga shell.
At,
At alam nyo ba, na-shock talaga sila dahil habang nag-travel kami, nature na nature ang nakikita nila.
shells.
Hindi tulad sa Koronadal City na pag mag-travel ka, makita mo puros mga tarpaulin sa mga tikalon nga mga politiko.
Hindi.
<laughs> So habang ginaserve ko ang crabs, nagatingin sila dahil na-shock sila na parang normal lang sa amin ang crabs dito. Dito kasi sa Lebak guys, normal lang talaga sa amin ang crabs dito. Minsan nga pag magalit yung nanay namin, hindi tsinelas ang tinatapon, crabs. <laughs> Diba? So ayan guys, habang kumakain kami, na-shock talaga sila, mga mayaman na yan ha.
So,
Kasi alam nyo guys, on the spot talaga ang plano namin magpalibak. Kaya hindi talaga kami nakaredy ng mga pagkain. Pero na-shock sila kung bakit normal lang sa amin i-prepare ang mga crabs, ang mga shrimp, ang mga shells.
pero,
Kasi kung sa city ito guys, umaabot na sa ten thousand to fifteen thousand ang gasto namin sa pagkain namin.
kasi,
Pero dito sa amin sa Lebak, lahat naman nakita ninyo na kinakain namin, fifty pesos lang yan.
min,
<laughs> Diba? Napaka-affordable. After namin kumain ng lunch namin, hindi na kami nag-rest.
al,
Dahil ang pinakagusto talaga nila puntahan dito sa lugar namin, ang sa vlog ko ang tinatawag na Balut Island. Kaya ayan, nag-travel kami punta doon sa Balut Island.
kailan,
Kaya ayan guys, na-shock talaga sila every time mag-travel kami kasi nga nakikita nila nature na nature talaga ang vibe.
kaya, naps,
Napakarami mga puno, napakarami mga niyog, mga bukid, at mga tao na nakahawak ng mga baril, gano'n. <laughs> Charot lang ha, walang baril.
ala,
Unfortunately guys, napakamalas na talaga namin dahil grabe talaga kalakas ang bagyo.
gusto,
Gustuhin ko man na dalhin ko yung mga mayaman ko ng mga kaibigan doon sa Balut Island, pero hindi talaga kaya dahil napakalakas talaga ng alon sa tubig. Kaya ayan, pinapili ko sila kung itutuloy ba namin talaga papunta ng Balut Island, pero malunod kami or uuwi na lang kami.
kaya,
So, uuwi kami ang pinili nila guys. <laughs> Ayaw nila malunod.
So
Ayan guys, umuwi home. <laughs> Reputa talaga ito assistant ko, no?
So
Ayan, pauwi na sana kami ng bahay. Kaya lang pinadiretso agad kami ng kuya ko sa fish pond namin.
Min.
Nagka-problema kasi kasi napakalakas talaga ng ulan at may bagyo. Kaya ayan, dali-dali kami nag-travel na punta doon sa fish pond namin dahil kailangan na talaga namin i-harvest ang mga isda.
Yo. Da.
Kasi kung hintayin pa namin ang bukas, baka whole day magbagyo at tumaas ang tubig at makatakas ang mga isda. So makita mo, nag-stop ang ulan pero napakadilim talaga ng kalangitan.
Da.
Kaya ayan, nagmadali kami.
Tan.
Walang arte-arte dito, walang doktor-doktor dito, walang owner ng mga resort dito, mga yuriputa. <laughs> Unahin ta mga isda. Ang problema ko pa dito, itong mga hangag na mga animal ko na mga friend, alam nila na fish pond ang puntahan namin. Social man ang dinala nila ng mga sinilas. <laughs> Alam nila na lutak at napaka-slidey talaga doon. Dito mo talaga malaman, no, na yung mga mayaman, mga magaling sa business, pero pagdating sa mga ganito, mga tanga-tangaon man, no.
Din.
<laughs> Ay, Diyos ko.
O
Tulad naman ito ni Doc, oh, di ba? Napakasimple, pero napakayaman yan. Pero wala akong pakialam. Magsakripisyo ka dyan. <laughs> Bahala ka dyan. So, ayan, dahil hindi niya kinaya habang nakalakat kami na slide siya, guys.
So
<laughs> Ah! <laughs> Dapat. Itong kaibigan ko naman, oh, di ba?
Ita.
Parang basang sisiw na parang walang pulos na tao. Pero mayaman yan. May resort yan, may sand and gravel, may quarry, may mining.
May
Oh. So, ayan guys, natumba na naman si Doc.
So
<laughs> Sige lang, Doc, ah. Major shareholder ka man sa Ala Valley Hospital, ah. <laughs> Basta guys, napakahirap talaga at napakaslippery talaga ng daanan. Pero habang nagalakad kami, yung asawa na naman ni Doc, siya naman ang na-slide.
Nan. At
Tingnan nyo ha, ah, ah. <laughs> Diyos ko.
pero
Pero ganun pa man guys, ang realidad, pag nasa fish pond ka, ang pinakamasarap talaga na feeling pag umuulan. Grabe guys, tingnan nyo, oh, ayan, ganyan talaga ka-nature, ganyan ka-presko, ganyan ka-kalma talaga pag sa fish pond ka at umuulan. Kaya kahit mahirap talaga yung dinaanan ng mga friends ko, masaya talaga sila at namangha talaga sila sa kapresko at kakalma ng panahon.
Kaya so
Pagdating doon, ang pinakauna na ginawa namin, kaya pa-coffee-coffee ko muna sila habang umuulan, habang ang view namin fish pond. Maganda na dito sa mga kaibigan ko, kahit sabihin na natin na may mga pera na sila, pero hindi talaga sila mga maarte.
Aman.
Yung kaya nila magpasosyal, pero kaya din nila magpa-cowboy-cowboy.
Hindi
Tulad sa mga kilala ko na baw, hindi na nga makakain ng three times a day, pero kung makaasta sa kapwa nila, akala nila mga owner sila sa construction, mga kontraktor sila. <laughs> Ano po? So habang nag-coffee kami, may nag-harvest na doon sa fish pond namin guys.
Ta.
So ayan guys, grabe. Sobrang dami talaga nilang huli ng mga isda. Kaya ayan ang ginawa ko, nahuli din ako sa sarili ko, no?
Da.
Hanggang sumama na sa akin yung mga kaibigan ko dahil namanol-manol din sila.
Ba.
Basta guys, habang naghahuli ako, napakasaya talaga sa feeling guys. Na napakaraming isda talaga sila na nag-jump-jump sila guys. Napakarami nila para mga flying fish, pero mga bangros na sila guys. <laughs> Ah, sobrang dami nila. Naga-jump-jump sila. First time ko talaga sa buhay ko makita ng ganun. O, tingnan nyo guys.
Nun.
O, sa normal, hindi man yan ganyan guys. Parang naga-jump-jump ka na sobrang rami nila.
Ba?
Basta guys, first time ko talaga makita na mismong isda na ang humahabol sa amin. <laughs> Kami na ang sinasaktan ng mga isda.
Da.
Di ba yung idea minsan, napakahirap magkuha ng isda. Pero dito sa fish pond namin, ang mga isda ang hahabol sa'yo. <laughs> Grabe, nagalipad-lipad lang sila.
Kaya
Kaya hindi ko maintindihan na ano tanan ng ako niya kaibigan, mano. <laughs> Na manol-manol tsaka fish Mayaman siya na kaibigan, pero hindi niya sinusubukan guys na nagalipad-lipad din ang mga isda.
pan.
<laughs> Repota! Basta guys, yung nakita ko talaga yung harvest ng mga isda namin. Grabe, sobrang salamat talaga sa Diyos. Imposible pala na magaganito kadami nga isda, guys. So after nun guys, syempre, dahil ako lang may experience sa official fish pan ngayon, di puta nga ni.
Ay?
O, ako nang asikaso sa ila. <laughs> Ako pa nagsugba-sugba sa mga diputa.
Pero
Pero aminin man natin sa mga sarili natin guys, ito yung klase experience na hindi talaga mabili ng pera. Yung bonding na napakasimple lang, masaya lang, walang mayaman or mahirap, doktor ka man or napreso ka man.
yung
<laughs> So after namin mag-harvest, check ko na ang mga premium na mga isda, yung mga malalaki talaga na mga isda.
Repota ito.
Pero yun ni puta, nga Fortuner mo tanan itong isda man.
Pero da.
<laughs> Kawawa itong sakyan natin. Ang hindi ko pa maintindihan guys, ibenta ko sa yung mga isda, pero bakit nila gi-divide-divide ng mga isda man?
Tin.
<laughs> Ano nila yan man? So ayan guys, nagkanya-kanya na sila lagay sa mga cellophane nila.
So
Hoy, ano ka mo? <laughs> Repota, malugi ako sa negosyo ko. Pero anyway, maraming maraming salamat talaga sa Diyos sa lahat ng blessing na binigay niya, especially sa fish pan na ito, na kung saan enjoy talaga mga kaibigan ko dito sa Libak Sultan Kudarat.
pero nag
At alam ko talaga na nag-enjoy sila magkuha at saka mag-harvest ng mga isda.
ko
Kaya maraming maraming salamat, Lord.
kaya
Kaya wag mo na ako ipapreso, Lord. Pinabayaan ko na itong isda ko. <laughs> Okay, bye.
At sa lahat ng mga naghahanap ng PAGCOR license at legit na game, highly recommended ko sa inyo ang six three nine J L. Sa comment section ang link.